Yo, what's up mga brad? So ang pag-usapan natin ngayon is tuwing at kailan yung sahuran natin sa Shopee affiliate. Okay? So nakikita nyo ngayon yung dati kong commission last year, 2024. Ito yung first commission ko, 269. Yan po ay consider Shopee, sa Shopee Pay siya magpi-pay. Okay? Basta pag mga 200 tapos hanggang ano lang siya, 1999, Shopee Pay po siya. Okay, nakita nyo, paid na po yan. Kung successful na pumasok sa ating Shopee Pay. Sumunod is 355. Tapos sumunod is 1576, medyo tumaas, tapos tumaas ulit 1970. Tapos tumaas ulit ng 1913. So yan mga consider yan 1, 2, 3, 4, 5 na Shopee Pay. Then yung susunod is yung 200 ay 2,453. Magsisend po yan sa ating SeaBank. Basta pag naka sa 2,000 na, sa SeaBank po yun papasok. Okay? So check natin sa ating Shopee Pay. Ito yung ating Shopee Pay, piso na lang tsaka 62 centavos na lang natira dahil nagastos na natin. Last year pa kasi yan, dyan magsisend po yung ating commission na piso to 1,999. Yan po papasok. Okay, so pwede nyo yung i-cash out yan sa True Bank, pwede din naman bank, tsaka ang mostly, ang pinaka-cash out naman natin is GCash. Nakita nyo dito is merong e-other e-wallet tsaka bank account. Ayan o, lagay nyo lang po yung GCash account nyo dyan. Ang araw pala ng sahudan ng Shopee Pay is Friday. Okay? Friday po ng gabi. Mga ano po yan, mga 7 to 8, yan, 7 to 9, ganyan. Minsan na di-delay din sila, ang nangyari, nadodoble. So yung mga hindi na na-send, masisend din lang siya sa next Friday. So email lang kayo, chat kayo sa customer service pag hindi nyo na-receive yung sahod nyo sa Shopee Pay. Okay, so dito naman tayo sa ating SeaBank. Ito po yung interest ng ating SeaBank. Ang SeaBank ng araw ng sahudan is Monday or Martes. So minsan madalang naman yung Martes, mostly Monday po ng 2 PM to 3 PM. Okay? Pag minsan nadidelay sila, at ganun din na dodoble. Yung doble nila para pumasok yung pending commission nyo. Ang pumapasok lang sa SeaBank na sahod yung 2,000 plus pataas. Okay? So bank transfer na po yun. Meron naman mag-i-email sa inyo na meron ng sahod. Okay, mag-notify yan sa inyong Gmail account. Ang maganda kasi dito sa SeaBank, everyday po yung interest. Ito yung latest interest po natin. Naka-shout na kasi natin yung iba. Yan, 2 pesos point 27 centavos. So not bad na rin yan mga brad. So pag ano, malaki-laki yung pera nyo, ano yung mga milyon, kita na kayo po doon sa interest. Malaki kasi ang interest nito sa SeaBank, sa mga digital wallet. Okay? Malaki po yan. Parang sa ano din sa GCash, SIM, meron din tayo doon. Malaki din po yung interest niya. Saka sa Paymaya, yan, malaki po yung mga interest nila. Okay, mas malaki dahil wala silang physical na office. So ito yung email ng SeaBank sa atin. Yan o. Mayroon din kayo marireceive na ganyan once na nakapag-transact na kayo sa SeaBank ng kanyang sahod. Si Citibank po magta-transfer yan. O. Ay, galing sa kay Citibank, okay. So ang kagandahan dito sa SeaBank din, pwede nyo ring i-cash out yan through GCash or pwede nyo i-transfer sa inyong payroll na bank. Yan. Ang ano din yan, once na may transaction ko to GCash, mag-transfer kayo ng pera, meron din kayong marireceive na email. Lahat po na nangyari sa inyong SeaBank, meron pa kayong marireceive, okay? Kaya SeaBank po ang pwede tayong mag-cash out kasi SeaBank po ang partner ni Shopee. Parang magkatunog nga lang, ayan, Shopee tapos SeaBank, di ba? O rin, no? So marami na rin silang na-award, kuhang award yan nasa baba. Kita nyo na yan, no? So maraming nagtatrust kay SeaBank. Nakakuha siya ng 4 na award, you know. So thank you sa ating bank partner na SeaBank.